Morning, good morning. At may mga tubig na sa mga kalsada. Ito po yung terminal ng Sentoda dito sa Subic. At dito po ako namimili ng bigas. Ayan. Dito po ang pinakamurang bilihan ng bigas. Ito kay Agri Supply. Ito po yan sa gilid ng terminal ng Sentoda dito sa bayan ng Subic. Ito po ang pila ang namimili dito. Kasi dito ang pinakamura na bilihan ng bigas. Sa gilid po ito ng terminal ng Sentoda dito sa Subic. Shout out po sa mga iyakin sa presyo ng bigas. Ayan, ito po. Marami na pong murang presyo ngayon. Ayan, ito po 34 po ang isang kilo na. Mababa na po ang presyo ng bigas. Ayan. May mga 20 pesos na rin po, pero sa mga piling lugar pa lang po yon at saka sa mga Kadiwa stores ng Pangulo. Ayan, may mga tig 20 na. Ayan. Pero marami na po ang mababa, kaya bumili na po kayo. Ayan, at mag-imbak ng bigas. Plastic nyo lang para hindi nababasa. Pag nababasa kasi nagkakaroon ng amag. Ayan, kabubukas ko na lang na naman po. Maputi po siya. 34 po ang bili ko isang kilo nito. Pero pag isang sako po ang binili nyo, kalahating kaban, 700 plus na lang po. May discount doon sa binibilihan ko sa bayan na Subic. 34 na lang po isang kilo. Yan, sa mga iyakin dyan, shout out. Napakalaking baba na po nito at napakalaking ginhawa para po sa atin na low-key lang ang pambudget sa pang-araw-araw. Ayan po. Kung nakakabili po tayo ng alak na nagkakahalaga na ngayon ng mga 80, 60 plus or ano, bakit tayo iyak ng iyak sa presyo ng bigas na ating kakainin? Ayan po. Tsaka sa mga nakakabili ng mga luho nila sa mga sarili nila na kung ilang ano niyan, Ayan, ilang libo-libo ang presyo. Bakit umiiyak po tayo pagdating sa presyo ng bigas? Ayan. Ayan po, napakababa na po ng presyo ngayon. Kaya wag na po tayong pasaway at maging pabigat at wag na po tayong maghanap ng 20 kilo, 20, ay 20 kilo, 20, isang kilo. Kasi marami naman na po ang mababa. Kahit kabubukas ko lang itong kalahating kaban. Ayan, namili na naman ako kanina. Namalengke ako. Ayan, namili ulit ako ng reserba. Bali, dalawang sako na naman to. Ayan, hindi naman po halatang, ano, takot magutuman ng person. Pag namili ka po doon sa binibilihan ko, pag namili ka ng isang sakong ganito, may discount. Doon sa iba, ano sila, hindi sila nagbibigay ng discount. Kumbaga, kung magkano yung 4 kilo, ganun din. Pag yung 25 kilos na yan, yun ang babayaran mo din sa presyo ng 4 kilo. Ayan. Pero doon, pag sa, ano, malaki ang bawas niya. Tulad niya na nasa 700 plus na lang pag isang sako na ganito. Kaya wag na po kayong umiyak ha. Mababa na po ang presyo ng bigas. Malaki na po ang ating matitipid na pwede nating ipambili ng ibang kailangan natin. At masarap-sarap na mauulam. Thank you for watching, guys.